Hello mga kababayan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po. Nagbabalik po inyong lingkod, Deodurano T V two point zero. Komentaryo lang po natin ito mga halimaw sa gobyernong ito mga kababayan, na walang ibang ginawa kung hindi pinagpepestahan ang pera ng bayan. Lalong-lalo na ngayon, ang dami pong namatay sa flood control mga kababayan, and yet ang gobyerno natin parang natutuwa pa sila sa nangyari sa ating mga kababayan. Dahil bakit? Pilit na nililihis ngayon si kay Senador Bong Bato ang usapin ng ating bayan. Sa halip na pag-usapan yung mga nangyayari sa ating paligid na katulad ng flood control na ang dami-daming namamatay sa buong Visayas, three hundred two na po yata ang natagpuang patay. Ang ating gobyerno, ngayon pa lang sila mag, ano, mag-anti-flood control. Pagkakapirahan na naman po nila nito, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot sa ating bayan na ito. Kung kailan may namatay, nasa ka pa lang sila gagawa ng kanilang prevention. Dapat, reaction kaagad, bala pa yung bagyo, mga kababayan. Pakinggan lang natin itong favorite song ng ating kagalang-galang na presidente, mga kababayan.
Dancing with the beat with D J Glenn on the mix.
Marcos Bangag, Marcos Bangag, Marcos Bangag, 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 Bangag.
Big time.
Yan po yung favorite song ng ating kagalang-galang na presidente, mga kababayan. So, pakinggan lang po natin itong report niya regarding dito sa mga... Pakinggan lang po natin itong report niya, mga kababayan, regarding dito sa pag-inspection niya doon sa Parañaque. Pakinggan lang po natin itong report ng Inquirer, mga kababayan. Kasi kung kailan po may nagkandamatay na, saka pa siya magpe-pre ano, ng anti-flood control.
President Bongbong Marcos asserts that the successful declogging and desilting of waterways and drainage systems in Metro Manila are expected to resolve flooding by up to sixty percent. He led the simultaneous launch of Oplan Kontra Baha Greater Metro Manila in Barangay San Dionisio, Parañaque City on Wednesday, November twelfth. Under this program, regular cleaning and declogging activities will be implemented in the region's waterways and drainage systems. The program covers approximately one hundred forty-two kilometers of rivers, creeks, and esteros, and three hundred thirty-three kilometers of drainage systems in Metro Manila.
Ang estimate ng uh, ating mga Uh, ating mga scientifico ay sabi nila mababawasan ng up to sixty percent ang pagbaha kung ito ay maging maayos na. Mas mababawasan pa ang baha pag naayos natin ang mga pumping station.
Marcos notes that this
Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Kung kailan mayroon na nagkandamatay, marami ng ari-arian ang mga nasira, marami ng mga taong maapektuhan. Ngayon pa lang siya gagawa ng anti-flood control. Masyado na pong huli ang ginagawa ng ating Pangulong Marcos, mga kababayan. Hindi ko alam kung tama pa ba itong utak na umiiral sa kanya ngayon. Kasi kung kailan po marami na nagkandamatay, ngayon lang siya a-action. Hello? Kayo po ang may punot dulo ng kayabangan ninyo ito, Mister President. Ang pagyayabang ninyo ang nakasira din sa inyo. Bakit? Unang-una niyong SONA, pinagyayabang nyo sa buong Pilipinas na five thousand five hundred na flood control ninyo, tapos na. Kinabukasan, unang binaha ang Metro Manila. Susunod na linggo, binaha ang Bicol Region. Mga, makalipas ang isang taon, binaha ang Cebu. Binaha ulit ang Metro Manila. Sinalanta ng bagyo ang Masbate. Nagkaroon ng lindol sa Cebu. Binagyo ulit ang Cebu. three hundred two po ang namatay, Mister President. Ngayon ka lang gagawa ng anti-flood control? Ano ito? Narinig ko sa iyo parang six billion na naman ang budget dito, mga kababayan. Kanino na kaya naman bulsa yan ang mapupunta? Ganito kahinang nilalang ang ating presidente, mga kababayan. Kung kailan marami nang nagkandamatay, marami nang ari-arian ang nasalanta, marami nang hayop ang namatay ng mga negosyante ng mga piggery, ngayon lang siya gagawa ng anti-flood control. Ang yabang pa, nagmamalaki pa. Kasama yung mga negosyanteng malalaking negosyante dito sa ating bayan. Nag-ikot sila. Bakit ngayon lang, Mister President? Ganun na ba kahil, ka-slow ang utak mo? O puro kulangot na yung utak mo, Mister President?
Maglinis-linis ka kaya ng kulangot mo, Mister President? Bakit ngayon lang? three hundred two na po ang natagpuang patay sa Cebu. Paano yung mga ari-arian nila? Sapat ba ang binigay mong pera na makapagtayo sila ng sarili nilang bahay? Mga Mister President? Ha? Yan ang nakakalungkot po. And yet, pilit niyong nililihis ang usapin sa flood control doon kay Senador Bato. Mga kababayan, nabubulol po ako mga kababayan. Sorry po, pasensya. Yan ang nakakalungkot mga kababayan. Ang ating presidente, ngayon pa lang siya gagawa ng anti-flood control kung kailan marami nang naapektuhan ng mga kababayan natin sa buong Pilipinas, Leyte man, Bacolod, Negros, Samar, Cebu, Maynila, Bulacan. Ngayon pa lang siya gagawa ng anti-flood control. Ganito kahinang nilalang ang ating presidente, mga kababayan. Pero dinadivert nila ang issue ngayon para mawal, hindi mapag-usapan ang flood control kay Senador Bato. Tinatakot nila si Senador Bato na mayroon na daw di umano na warrant of arrest. Alam naman nila na hindi na tayo membro ng I C C, pero pilit pa rin nilang gagawa ng paraan kung paano mapadala doon si Senador Bato. Diba po, mga kababayan? Pakinggan lang po natin itong isa pang report naman ng isang report naman ito mga kababayan tungkol naman ito kay Senador Bato.
Fried chicken? Na naman. Girl! Sa Chowking, may mas pinasarap na!
Nanindigan ng kampo ni Senator Bato.
Ayan. Ayan mga kababayan. Tingnan lang po natin itong report naman na ito ni Jiggy Manicad regarding naman po dyan kay Senador Bato mga kababayan. Kasi pilit po nilang halos lahat po ng media, G M A seven, uh, five, Bilyonaryo, A B S C B N, walang iba. Puro Bato, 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 Bato. Senador Bato, huhulihin na. Senador Bato, nagtatago na. Senador Bato, hindi na sumipot sa Senado. Yan ang kanilang usapin ngayon mga kababayan.
Mga kayong mga media, bakit kayo habol ng habol kay Senador Bato? Hindi po yan ang malaking issue ngayon, mga media, o talagang binabayaran na kayo dyan lahat? Ha? Ang issue ngayon, yung mga flood control na marami ng taong naapektuhan, marami ng taong nagkandamatay. three hundred two na po, mga kababayan. Kayong nanunungkulan dyan sa media. three hundred two at maraming ari-arian po ang nawala sa kanilang tahanan, mga kababayan. Anyet kayo, ang pinag-uusapan nyo, si Senador Bato, kung nagtatago na o hindi na sumipot sa Senado at huhuli na siya ipapadala sa I C C. Hindi yan ang problema natin. Problema na yan ni Senador Bato kung paano niya malulusutan yung kaso na yan. Ang problemahin ninyo, yung problema ng bayan, mga kababayan. Pinipilit yung idadivert yung issue eh. Pakinggan na po natin itong report ni Jiggy Manicad, mga kababayan.
De La Rosa na hindi siya pwedeng isuko ng gobyerno sa International Criminal Court o I C C. Sa gitna ng balibalitang pinaaresto na siya. Live mula sa Senado, nangunguna sa balita si Camille Samonte. Camille, sabi ng D O J kahapon, pwedeng isuko sa I C C si Senator De La Rosa. Ano naman ang sabi ng kanyang kampo?
Jiggy, giit ng uh, kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa, walang legal na basehan ang gobyerno ng Pilipinas na isuko ang isang Pilipino sa International Tribunal tulad ng International Criminal Court. Himayin lang natin, Jiggy, no, kahapon sinabi ng Department of Justice na may dalawang options na pwedeng gawin kay Senator De La Rosa. Una ay isuko siya sa I C C at ang pangalawa ay isailalim siya sa tinatawag na extradition. Ang dalawang options daw na ito ay nakasaad sa Republic Act nine eight five one o yung Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law. Ito ngayon ang kinekwestiyon ng kampo ni De La Rosa, Jiggy. Ayon sa abogado ng senador na si Attorney Israelito Torreon, hindi pwedeng igiit ng D O J ang Republic Act nine eight five one. Hindi raw kasi itong maituturing na self-executing dahil wala itong Implementing Rules and Regulations o I R R na dapat sana'y nagdedetalye sa proseso ng pagsuko. Kumbaga, Jiggy, ang sinasabi ng kampo ni Senator De La Rosa ay aba, gray area ito. Kaya naman kung isusuko raw ng gobyerno sa I C C ang senador ay, ay, ay maituturing ito na unconstitutional. Dagdag pa ni Attorney Torreon, pagkait sa kalayaan ng isang akusado sa dayuhan ang uh, kalayaan ang pagsuko ng isang akusado sa dayuhan o international court dahil lalabas daw ito sa jurisdiksyon ng mga korte sa Pilipinas. Kung matatandaan ninyo ay uh, matapos nga arestuhin ng I C C si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Marso ay naghain ng petisyon sina Duterte at Senator De La Rosa sa Korte Suprema para nga ipatigil ang kooperasyon ng pamahalaan sa I C C dahil wala raw itong sapat na legal na basehan. Parehong argumento rin ang ginagamit ng kampo ni Senator De La Rosa ngayon. Pero Jiggy, nauna nang iginiit ni uh, Chief State Counsel Dennis Chan na maituturing na self-executing ang probisyon ng ating batas at hindi na raw kailangan pang aksyonan ng Kongreso. Jiggy?
At Camille, mahaba ang legal na usapin yan, no? Pero may impormasyon na ba kung nasaan si Senator De La Rosa?
Yan ang tanong agad mga kababayan ng media. Saan na ba? Yan ang nakakalungkot lang. Bakit mga kababayan? Kasi nga po, bakit nila pilit hinahanap si Senador Bato? At bakit hindi nila masyado silang nakikinig doon sa sinasabi ni Remulla? Si Boying Remulla naman lahat na may kasalanan nitong lahat ng ito eh. Kasi siya na, siya na daw may hawak ng warrant of arrest, nasa telepono niya, pero wala naman siyang maipakita. Yan ang nakakalungkot mga kababayan. Bakit si Boying Remulla may alam, samantala mayroon ba siyang insider doon sa Kongreso, mga kababayan, ah, sa I C C, na alam niya ang nangyayari doon sa loob ng I C C? Yan ang nakakalungkot lang po, mga kababayan. Kasi nga po, ang malaking problema po natin ngayon, ang issue po ng nakawan sa gobyernong ito, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon na po, mga kababayan. Ang ating presidente, ngayon pa lang siya gagawa ng pre- prevention sa flood control. Hindi ba kaya huling-huli na? Ang dami na akong namatay, three hundred two na, Mister President. Ngayon ko lang gagawa ng flood control, ano? Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Prevention. Napakahirap pong maniwala sa inyo, Mister President. Tapos, pilit nyo dinadivert kay Senador Bato para hindi mapag-usapan ang issue ng katiwalian. Yun ang nakakalungkot lang, mga kababayan. Kasi nga po, hindi po tama eh. Na idadivert nila yung issue. Doon po sa flood control, bilyon, ah, bilyon-bilyon pong pera nawawala at ang dami ng taong nama-, namamatay. At maraming ari-arian na nasa lanta. Alam po yan ng taga-Cebu. Hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano T V two point zero. God save the Philippines. Palambing naman po ng like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano T V two point zero.